Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Ito po ako ngayon, nasa Tanay, Rizal. Ito po yung aming location ngayon. Sushoot kami ng Agimat ng Agila. Ayan. Ooh. Ayan ang view dito. Kasama ko po ngayon dito si Sanya Lopez, si Ma'am Elizabeth Oropesa. Sila po yung ka-eksena ko ngayon. Kahapon, kasama ko sila Benjie Paras, sila Michelle Dee, sila Alan Dizon, at marami pa. Sino pa ba? Marami. By the way, natutuwa po ako at maganda yung mga nakukuha namin mga scenes at masusurpresa po kayo na mapapanood nyo next year dito sa GMA, itong Agimat ng Agila. So, ito kami sa malamig na lugar dito, although kanina medyo may init. Yan. But I'm so happy sa turnout ng mga sinushoot namin. Directed by Rico Gutierrez. By the way, yung pong ating game show, nag-prepare na rin po kami at ready ready na yan sa December 19 and 20. So marami tayong giveaway, regalo na ipapamahagi sa ating mga kababayan para maging masaya ang ating Pasko despite all these challenges in life na hinaharap natin. Yun, marami tayong kaibigan na tumutulong, kaya happy, happy lang tayo. Pa-good vibes lang, no? Pasaya lang. At least, kahit ganito yung buhay natin ngayon, eh, maging masaya tayo kahit sandali. At makapagbigay tayo ng papremyo. Uy, nandyan si Miss Helen Valencia. Helen, yung sayaw mo, ha? Ikaw ang magja-judge sa ating dance contest, ha? Kaya Ihanda mo na yung ano, yung mga magpa-participate din sa atin, sa mga pipiliin mo. I'm sure marami nang nag-entry dito sa ating Amazing ng Pasko Dance Contest. So, yun. Ayan, babati lang ako, no, kay Catherine Velasquez, Jovit Nirza, Jason Enriquez. Ayan. So, marami tayong mga si Rosa, ayan, si Tess Bautista. Medyo talaga malabo na eh. Mukhang hindi na yung aking salamin na hindi na ano. Kailangan yata magpa-LASIK na ng mata. <laughs> Para mag 2020 vision na. But anyway, so to all of you, ayan, to tayo. Ha, medyo aga rin kami nag-start kanina. And then, kagabi medyo late na rin natapos. Pero importante masaya ka sa ginagawa mo. Yan ang pinaka-importante. So sa inyo pong lahat, sa family ko, hello mama, mga anak ko, hello po sa inyo. Miss ko na kayo, hindi ako nakaka-uwi. Pero naka-lock in po kasi kami. So, kung magsa-session ako, akit pa ako sa bundok sa ibabaw para makakuha na ng signal. Dahil medyo mababa ito pagka nandito kami sa may, isipin nyo, ayan yung bundok. So talagang pagka ano, mahina. Kaya dito ako umakyat dito sa itaas. Sa medyo mataas ito. Kaya medyo may signal tayo ngayon. Ayan. Ha, ha. So sa inyo po lahat again. Sana panoorin nyo yung ating Caps Amazing kumbaga giveaway natin ng mga regalo sa ating mga kababayan. Okay? So, again, to all of you, see you, see you soon. Medyo papahinga muna, medyo pagod-pagod. Kaya tayo naka-make up pa, oh. Pero kanina puro ko pasa. Pero napakaganda nitong Agimat ng Agila. Meron tayo papakita na bago. At napakagaling ng aking direktor na si Direk Rico Gutierrez. At napakagaling din ng mga ka-eksena ko kanina, si Elizabeth Oropesa at saka si Sanya Lopez. Ang galing. So, Kumbaga, bata ni Sanya, di ba? Kailangan mukha din akong bata. So, siya yung aking leading lady dito. So, I'm sure yung mga pogi dyan, naiinggit sila dahil ang leading lady ko bata. <laughs> Joke. Sa inyo pong lahat, again, thank you very much for watching. See you soon. Love you all. God bless you.